Office of the Vice President at ng Department of Education. Isinuko na rin ito kanina ni Vice President Sara Duterte. Nagdudulot lang daw kasi ito ng pagkakawatak-watak. Nasa frontline na balitang yan si Maeanne Los Baños.
Nag-flying kiss pa si Vice President Sara Duterte sa mga miyembro ng media na nakaabang sa kanyang pagdating sa Senado ngayong araw para sa deliberasyon ng budget ng Office of the Vice President at Department of Education na pareho niyang pinamumunuan. Pagdating sa plenaryo, hindi na ipinaglaban pa ng pangalawang Pangulo ang confidential funds para sa O V P. Nagtanong kasi si Senator Koko Pimentel, aapila pa ba si V P Sara na mabalik ang five hundred million pesos na confidential funds? Sinagot yan ng bise sa pamamagitan ng isang statement na binasa ni Senate Finance Committee Chairman Sonny Angara.
They will no longer pursue the C I F or C F. And the reason why is because it is seen to be divisive, and as the Vice President, she swore an oath to keep the country peaceful and strong.
I commend her, uh, Mister President, for now categorically stating to this House that it's not a deferral to our wisdom. Want it anymore. That settles e- everything.
Matatandaang noong nakaraang buwan lang, sinabi ni V P Sara na ang sino mang kumokontra sa confidential funds ay kumokontra sa kapayapaan at kung sino ang kumokontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. Bago pa ang mismong deliberasyon ng Senado sa budget ng O V P, matatandaang sa Kamara pa lang ay tinanggal na ang halagang five hundred million pesos na confidential funds sa naturang ahensya. Kung tutusin, pwede pa namang ibalik yan sa Bicameral Conference Committee. Pero hindi na raw yan mangyayari dahil sinabi raw mismo ni V P Duterte kay Senate President Zubiri na ayaw na niyang ipabalik ang naturang pondo. Bago